Alaminos. Talagang ano, sinadya talaga, di pa tapos, ongoing pa yung construction mga parekoy.
Dito may mga alagang hayop din sila dito mga parekoy. Dito lang din nila nahuhuli. Nakarating na tayo dito sa Tuktok. one sixty-two steps ang bilang ko mga parekoy. Oh, yung landing point mga parekoy sa taas na yun. Tapos doon sa baba na yun mga parekoy, doon. Dito sa part na yun mga parekoy yung Tayak Hills ng Rizal. Yung simbahan siya. May cross sa gitna. Ah.
Good morning sa inyong lahat. Itong araw ng linggo, October fifteen, twenty twenty-three, ay official na natin gagamitin ang ating bagong pangalan from uh, Umpoy Moto to SekyungGALA mga parekoy. So ngayon mga parekoy ay nandito tayo sa uh, Alaminos Bypass Road. Yun. Bagong bukas tong kalsada mga parekoy. Unang pupuntahan natin ay Alaminos View Deck. Tingnan natin doon mga parekoy kung ano yung makikita natin doon. Tapos didiretso tayo ng Saint Ambrose Farm mga parekoy. Mini Tayak Hill naman yun mga parekoy. So yun. Kung nung nakaraan doon tayo pumunta sa Tayak Hills ng Rizal, Laguna. So ngayon naman, ang pupuntahan naman natin ay yung uh, Mini Tayak ng Saint Ambrose Farm. Mula Calamba hanggang dito sa Bypass Road ng Alaminos ay nag-travel tayo ng uh, kulang-kulang isang oras mga parekoy. Ang oras po natin ngayon ay ten seventeen. So ito yung first time kong dumaan dito sa Alaminos Bypass Road mga parekoy. At uh, nakita ko dun sa signage, itong kalsada na to ay papuntang uh, San Pablo, tapos Lucena. Yun mga parekoy. So tingnan natin kung ano pa yung mga makikita natin dito. Yun, ayun oh, bagong development mga parekoy oh. Tinatambakan oh. Ano kaya yan dyan? Para saan kaya yan? Naku po, parang umuulan na naman. <laughs> Mga parekoy, yan, lagi ito ang itim. Oh, sana wag naman umulan. Diyos ko po. Kung saan saan na rin talaga tayo nakakarating mga parekoy. <laughs> Well, uh, ganun talaga. Kailangan natin mag-explore dito sa San Pablo para makita natin yung mga iba't ibang mga sikat na pasyalan dito.
Take the next right onto Francisco four, then turn right onto A Alaminos Road.
Tapos kakanan tayo dito mga parekoy. Huh?
Tingnan nyo naman mga parekoy yung kalsada dito. <laughs> Tatlong linya sa magkabilang direksyon. Grabe, napakalapad ng kalsada dito. Tapos oh, yung bundok. <laughs> Ang ganda oh. Wow. Ganda, ganda, ganda talaga ako sa mga ganitong uh, tanawin, no? Yung kalsada tapos yung uh, likod ay mga bulubundukin o mga bundok mga parekoy. So malapit na tayo sa Alaminos View Deck. So two point six kilometers mga parekoy. Ayos oh. Ganda ng kalsada dito. Ang lapad. Tapos hindi pa ganun kadami ang mga dumadaan dito mga parekoy oh. Tatapat din naman na linggo kaya ganun. Ewan ko lang pag mga weekdays talaga, baka siguro marami din mga dumadaan dito. Sarap magpatakbo dito. <laughs> Woo! Sarap! Ganda ng kalsada. Oh, nature na nature na naman ang napuntahan natin. <laughs> Yun, sa mga hindi nakakaalam dyan, uh, bali nakita ko lang din sa Google Map <laughs> na pag ito pala diniretso natin tong kalsada na to, ang dulo pala nito ay S M Lipa City ng Batangas. <laughs> Oh, oh, two lanes na lang dito mga pare ko. Oh. Uy, grabe. Kita nyo naman yan mga pare ko eh. Wow, ganda. Ito mga sinasabi ko eh. Oh, oh, grabe. Ah, ito na nga yun mga pare ko eh. Alaminos. Ang ganda oh.
Your destination is on the left.
Two-way na lang siya mga pare ko yun. Oh, grabe oh. Nature mga pare ko oh. Presko rito ah. Malamig ang hangin mga pare ko eh. Yun, ito yung bagong view deck at sikat na tambayan na rin ng mga siklista at mga ibang motorista na rin mga parekoy, dahil dito ay maraming mga nagtitinda. Okay, talagang ano, sinadya talaga, di pa tapos, ongoing pa yung construction mga parekoy. Pag natapos siguro yan, napakaganda siguro yan, no? Napakaganda siguro dito pag sa gabi, no?
So yun mga parekoy. <clears throat> Ngayon ay papunta naman tayo mga parekoy sa Saint Ambrose. Mula dito ay magta-travel tayo ng uh, forty-seven minutes, twenty kilometers mga parekoy distance. So tara mga parekoy, let's go para maaga din tayo makauwi. Gusto ko lang makita din talaga to ng personal. Ang ganda oh. Tapos dito sa gilid, ayan, may mga nagtitinda. Ayan. Kaya yun mga parekoy, oh. Drive thru. Oh, ayos ah. Di magtagal magiging sikat din to dito na tambayan mga parekoy. Reverse na lang tayo mga parekoy. Paggasolina muna tayo dito. May nadaanan tayo kaninang gasolinahan kaya bago tayo dumiretso ng ano, Saint Ambrose. Ang ganda. Ha, parang ano, Chocolate Hills. <laughs> Grabe. Sulit din talaga dito. Ang ganda ng tambayan doon ah. <laughs> Promise talaga mga parekoy, pag nakita nyo ng personal, pakaganda. sixty point seven five pesos ang presyo ng gasolina nila dito mga parekoy. Tara, let's go. Tara, dito tayo. Dito tayo tinuturo mga parekoy. <laughs> Welcome to Barangay San Roque. <laughs> Yun, madadaanan nyo to mga parekoy, barangay na to. Pagka doon kayo dumaan sa, dumaan sa dinaanan ko. Marami rin palang mga bahay dito mga parekoy. Barangay San Gregorio.
In two hundred meters, turn left.
Dire-diretso lang tayo dito. Sundan lang natin si Google Maps. Hindi naman yata tayo ililigaw ngayon. <laughs> Dito talaga ang daan natin para mas malapit. Shortcut. Pwede naman tayo bumalik sa highway, sa service road. Kaya lang, medyo mapapalayo tayo mga parekoy. Ito yung shortcut na daan. Casa Cecilia. Ah, dito. Tapos dito kakanan tayo mga parekoy. Ito, Casa Cecilia. Welcome Barangay Santiago dos. Tapos kakaliwa tayo dito mga parekoy.
Continue for two kilometers.
Yun mga parekoy, nasa Barangay Bautista na tayo.
Ah, dire-diretso lang tayo mga parekoy.
In two hundred meters, turn left.
Dito sa parte na to mga parekoy, eh, pangit yung kalsada oh. <laughs> Putik oh. Grabe. Chocolate na chocolate ang putik oh. Oh my goodness. Oh my God, bakit? Pasaan kaya yun? Ano, konting ingat lang tayo dito mga parekoy pag kayo napunta oh. Maano yung kalsada, mabuhangin, saka yung mga putik ko na natuyo, madulas. <laughs> Kailangan may service kayo. Mahirap dito ang commute mga parekoy. Ano nga parekoy, ah, kakanan tayo dito. Ayun, nasa San Isidro na tayo mga parekoy.
Continue for three kilometers.
Welcome Atisan, San Pablo City mga parekoy. So, pasok tayo dito. Ito ang tinuturo ni Google Maps. Asfalto rin yung kalsada dito mga parekoy pagpasok nyo dun sa arko ng Barangay Atisan. Ba't kaya tinawag tong Barangay Atisan? Marami kayang atis dito. Kikiraan po. Ayan oh, napakatarik ng kalsada oh.
Take the next left.
Ito na ata yun. Sir, pwede magtanong sir? Sir, ito yung papuntang Saint Ambrose? Bukas sila yung bukas? Ah, okay. Sige boss, thank you. Yun, dito na tayo mga parekoy. Dire-diretso lang daw ito mga parekoy. Uy. Pang ano lang talaga mga parekoy oh. Sa gitna ay walang ano, walang simento mga parekoy, kaya ingat tayo dito.
Make a U-turn, then turn right.
At medyo malalim oh. At malambot yung lupa, baka madulas kayo. Ano? Baka sumimplang kayo mga parekoy. Kaya konting ingat lang tayo dito. Pero kaya-kaya naman mga parekoy. Medyo malapad naman. Hoy, makiraan lang.
Oops. Putang ina tayo. Ito na yun. Saint Ambrose Biodiversity Farm. Paunawa, may bayad na po ang pumasok. sixty pesos per head. Baka dun sila sa taas. Ah, baka sa taas ang bayad. Yun, mga parekoy, nandito na nga tayo. Yehey! Oops. Dito ata ang parking nila. Yun mga parekoy, dito tayo. Yun. Touchdown mga parekoy. Ang oras po natin ay eleven fourteen ng tanghali.
So yun mga parekoy, ah, nandito na tayo sa Saint Ambrose Farm. Paakyat na tayo sa taas. Pero magtatanong tayo dito. Dito may mga alagang hayop din sila dito mga parekoy. Dito lang din nila nahuhuli. Sino? Ano kaya ito mga parekoy? Dito mga parekoy may mga C R din naman. So wala din kayong problema pag pumunta kayo dito. Meron din kayong makakainan. Ayun mga parekoy, dito pwede rin kayo mag-park. Pwede rin kayong tumambay. Yun, may mga upuan. Ayun. Doon sa likod natin mga parekoy, yung may hagdan doon. Papunta doon sa taas ng burol. So subukan natin akyatin yun mga parekoy. <laughs> Tingnan natin kung hindi tayo hihingalin. <laughs> Ganda dito. Di naman siya ganun kaganda talaga mga parekoy. Simple lang, sakto lang. Tapos doon sa gilid mga parekoy, may mga bulaklak, ayan. Tapos marami mga puno ng saging. Yun, makikita nyo. Doon tayo nakapark mga parekoy, motor natin doon nakapark. Pero dito pwede rin naman kayo magpark ng motor pagka walang mga sasakyan. Pero pagka ganitong medyo kaunti lang ang mga pumupunta dito, oh, pwede, pwede kayo doon mga parekoy magpark. Oh. Ano? Mga buo pa kaya tong Christmas light na to. Yan mga parekoy, subukan natin to dito akyatin. Oh, ilang steps kaya to? Di ko natanong doon sa baba. Ah. Ito lang mga parekoy, makikita natin dito. Yan. Dito sa bago natin akyatin tong hagdanan yan. Pero tanaw dito yung mga ano, mga kabayanan yon. Sarap dito siguro magpatayo ng bahay. So, akyatin natin mga parekoy.
Huh. Hinto tayo dito. Ay, hingal. Tingnan mo yung baba natin mga parekoy. Inakyat natin, no? one hundred steps na tayo mga parekoy. Pahinga tayo dito. Parang may ano dito parekoy. Ah, first station. Pagka kayo ay napagod, pwede kayo magpahinga muna dito saglit. Tapos matatanaw mula dito ang napakagandang view ng kabayanan ng San Pablo. Dito ata yung San Pablo. Grabe, tanaw na tanaw yung kabayanan dito. Ganda tingnan. Check pa natin doon yung mga parekoy sa taas, sa pinakatuktok nitong burol. May kubo-kubo doon. So tingnan natin kung ano yung nasa taas. Oh. Tara, steps pa tayo. Tara, akyat tayo. Yan, dito pwede rin kayo magpahinga. Yan. Pagka kayo napagod. Oh. Ayun mga parekoy, finally nakarating na tayo dito sa tuktok. one sixty-two steps ang bilang ko mga parekoy. Oh. Inakyat natin yung hagdan. Yun ata yung landing point mga parekoy, sa taas na yun. Tapos dito sa part na yun mga parekoy yung Tayak Hills ng Rizal. Malapit lang dito mga parekoy yung Tayak Hills ng Rizal. Dito ay akalain mong simpleng kubo-kubo lang yung makikita natin dito sa tuktok ng burol. Pero simbahan pala siya mga parekoy. Ayan kung makikita nyo. Yun. May cross sa gitna. May bakod pa ikot yung uh, mini chapel nila dito. Yun. Makikita nyo sa gilid yung mga poste. May mga ano din. Uh, may mga nakapatong na banga. At hindi lang siya basta nakapatong na banga o simpleng banga lang. May nakaukit din siya mga parekoy. Ha! Overlooking oh. Yun ang ginawa nilang upuan dito sa mini chapel nila. Mga bato mga parekoy. Ayan oh. Di ba? Ganda. Simple lang pero napakaganda. Lalo na yung mga tanawin dito. Ayan natin. Yun, sa gilid bangin oh. Ah, may gripo rin pala dito. Ayan oh, may mga nakapangukit.
Oh, shout out. Taga saan kayo, boy? Taga saan kayo?
Barangay Santa Cruz Putol po, San Pablo City, Laguna.
Yun, shout out sa Barangay sa Cruz, Santa Cruz Putol. Yun, shout out sa mga taga Alaminos.
Sa San Pablo.
Shout out sa kanila mga parekoy.
Ano pong ano nyo, YouTube channel?
Ah, uh, SekyungGala.
Yung Gala.
Ah, uh, ganun lang mga parekoy, ganun lang kasimple yung ano nila dito, mini chapel nila. Tsaka yung makikita natin dito sa uh, Tayak Hills, mini Tayak Hills ng Saint Ambrose. Oh, ganda.
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That's is why I choose you. You're the one.
Sa wakas, napasyalan din natin itong pinakabayan ng San Pablo mga parekoy. Social Security System ng San Pablo mga parekoy. San Pablo Colleges. Ganda ng ano nila dito, oh. Bayan nila, oh. Malinis. Welcome City of San Pablo, City of Seven Lakes. Huh? Yun. Yun mga parekoy, oh. Yan. Yung mini park nila dito. Ganda. <laughs> Oh, oh. Yes. Nandito na tayo. No entry. <laughs> Naku, naulan-ulan na. Monumento ni Andres Bonifacio. Ay, grabe. Ang ganda dito. Ah, yun yun. Doon ako galing nung nakaraan mga parikoy. So, dito talaga yung uh, view deck ng Sampaloc Lake.
Tawagan mo si Angel.
Yun, no? <laughs> Ganda. So yun mga parekoy, uh, umuulan na. Ayan, hindi na talaga ako makakatuloy ng Santa Cruz sa Caliraya. Kasi umuulan na oh. Saka yung langit talagang maitim na maitim na. So sa sunod na linggo na lang, sa sunod na rest day natin, tsaka na lang natin yung pupuntahan. Sa ngayon, pauwi na tayo mga parekoy. So yun, bago matapos tong vlog ko, uh, shoutout po natin si Mister Albert Quadilla. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout din kay Sir Mike Paira. Yan sir, shoutout sa buong warehouse department ng T M I. Shoutout po sa inyo. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyong suporta. So shoutout din kay Jeffrey T V Vlogs. Yun, parekoy, shoutout sa inyo parekoy. <laughs> At shoutout din sa mga taga Saint Ambrose, yung mga namamahala doon mga parekoy. Shoutout din sa mga taga San Pablo. Yun, shoutout din sa mga taga Alaminos. Yun, shoutout din sa mga taga Calamba. So yan mga parekoy, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Uh, mag-iingat po tayong lahat. Sana'y laging nasa mabuti tayong kalagayan. Maraming salamat po. God bless. Ito ang iyong lingkod, ang SekyungGALA. Bye-bye!